Nilagay.
Ilan ba yan?
Bakit? Tatlo yung natanggal eh.
Tatlo? Tangina, dapat isa kahit isa lang, no?
Nilagay.
Ilan ba yan?
Bakit? Tatlo yung natanggal eh.
Tatlo? Tangina, dapat isa kahit isa lang, no?
Kaya,
Tingnan ko kung meron ako rito. Isa ba? Tangina, hindi, hindi pwede yan, isa lang.
ha?
Isa lang, natira.
Ay, naiwan. Kaya nga.
Dapat kahit dalawa.
Kaya nga, dalawa sana eh.
Tingnan ko dito, tol.
Ah, ano yung nagkabit oh.
May ilawan mo ako.
Ay, wala. Ito naman ang ilaw.
Flashlight mo. Cellphone.
Wala.
At yun nga, anong ang size niyan?
Wala na akong plastic.
Ito lang, ito lang.
Papalo ko eh, no?
Hindi pwede yan pag umiiba. Ano size niyan? Ano size?
dose. Grabe yun ang kabit. Malambot yung nilagay.
Hindi, tingnan mo to kung parehas. Alam ko parehas yan, te. Kaso mahaba tong isa.
Kaya sabi sa ito.
Mahaba yan.
Ilan ka lang?
Kasya yan, pero mahaba.
Hindi, fourteen pala.
Ha?
fourteen.
Ito, ito. Ay, ano to eh. Tangina, wala na. fourteen? Puking ina, lobat din pala to. <laughs> Ang daming putol ah, yung pa, ta, di pa nagtira.
Kaya nga, isa lang yung iniwan.
Wala pa nang bilihan dito.
Kaya nga. Kahit dalawa man lang sana naiwan eh.
Ah, wala. Putang ina. Wala akong ano, nut, bolt.
Hindi kasya. No?
Dito sa akin dito po.
Wala kang ano dyan, reserba?
Wala.
Wala din. Disgrasya tayo ah.
Wala po ito.
<laughs>
Snap boss, meron ka kaya kahit snap?
Yun lang, wala rin eh. Dapat kahit alambre eh.
Wala nga. Kahit ano lang.
Hanap ka dyan, may place ako dito. Ito, ito, ito. Saan? Ay, hindi rin pwede to.
Tali ko lang sa mags, no? Kasi maano naman din sa mags, eh, no? Pag ganun.
Oo, kahit isa lang. Kailangan sabay yung ikot niyan.
Kaya, ano, sabi naman yan, eh, no? Bahala na, nakauwi na.
Dito sa ilalim. Tangina, malas, wala tayong ano. Sa fourteen pala yan.
Hindi. Hmm. Dose yung ano niya, yung ulo, pero yung thread, fourteen.
Malaki, no?
Oo.
Hindi, alalayan mo lang. Sa unahan yan. Ka saan ka ba pataas?
Ah.
Kanan ka muna.
Ay, baba mo na ako sa...
Oo.
Ayun, para maka...
May mga shop yan dito, Palas Piñas.
Hmm. Kasi pag pumalo, yun. Hmm. Pag pumalo na. Gago Yung gumawa naman eh.
Kakabit lang ba yan?
Oo, eh, nakakapaggawa ko nga lang eh.
Tanga na, hindi nigpitan.
Gulat nga kami, tok-tok, may gumanon eh, oh. Gumano sa ano ko.
Tang Tanga na, nadamay pa yung tatlo, no?
Oo.
Kahit nagtira man lang dapat ng dalawa.
Isa lang yung naigpit.
Nangyari siya sa wave ko eh. Sa akin naman naputol. Buti nagtira ng dalawa. Kaso ang hirap nung babaklasin pa eh. Pag ganito kasi siya eh.
Um, yung palabas yung plate.
Oo. Andun yung pet sa ilalim. Buti ito papasok eh, no?
Hindi, meron din naman to sa may din naman sa loob. Pero yung ginawa niya, nung ginawa nila, pinalabas din nila eh.
Tingnan mo kung ano.
Ayun ang pinalabas.
Oo nga, pinalabas. Dapat sa loob na lang eh.
Kaya kasi may third day eh, no?
May thread yan eh, oh. Kasi pahigpit yan eh.
Siguro na-lost thread nila yan. No?
Nga. Parehas lang ata yan eh, oh. Oh.
Ganun. Kuha pa ako sa bus para sigurado, no?
Ang isa pa. Pang-uwi mo yan. Saan na uwi?
Mandaluyong pa.
Ha? Ito, malayo pa. Grabe mga tropa. Tatlo pa. Hmm. Mandaluyong pa siya na uwi. Yan, daanan natin. Isa sa C five extension. Putulin mo na yung lahat. Yung malaki. Putulin mo. So, so tinali na tinali lang niya dito. Sa mags. Ito. Doblehin mo. Para sigurado. Tan, pasigpitan mo.
Grabe. Diyan ko ito nung pinagawa sa may tapat ng shell dyan.
Putang ina niya, kalapit pa.
Ano na. Tatlong ano pa lang ito eh. Tatlong araw pa lang nagagawa. Tatlong araw na.
Hindi na higpitan niya na maayos.
Nagulat.
Nagulat ako eh.
Anong motor yan? Motoposh? Ha?
Lusi lang.
Arusi? Kala ko flat ka eh. Flat ata yun ah. <laughs> Yun. Kaya. Alalay lang. Alalay lang, tol. Alalay lang. Pumipitik yan eh. Yeah, ingat.